Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2PM Draw. Araw ng linggo, September 17, 2023. Para sa 2D Lotto, 26, 1 in exact order. Para sa 3D Lotto, 1, 7, 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.